Good morning. Good morning po mga kababayan. It's Saturday morning. Wala tayong pasok ngayon. Saturday, Sunday. <clears throat> At uh, eleven o'clock. eleven o'clock ng umaga. Bumawi tayo ng tulog. At uh, tayo ay naglalaba ngayon. At nagluluto ng almusal. Tapos mamaya gugupitin natin si Jordan. Mahaba na ang buhok. At ako magugupit na rin ako. Mahaba na rin ang buhok. Kami, ako lang nagugupit sa sarili ko. <laughs> So, kumusta po kayo? Kumusta po ang ating weekdays? Today, weekends. Tapos, one hour back po ngayon dito sa Canada. Winter, one hour back. Tapos, uh, fall, uh, spring, one, uh, one hour forward. Ganun po yung paano dito. Para nagmi-meet yung, uh, uh, yung oras sa paglubog ng araw. Pero ganun pa rin, mahaba pa rin yung gabi pagka magwi-winter na. At ngayon, first fall of snow dito sa Edmonton. May snow na sa labas. Mga fifty meter pa lang. Kaya kailangan natin mag-winter tire. Pagka sumahod tayo, mag-winter tire na tayo. <laughs> So magsisina daw siya. Yun oh. Bagong gupit. <laughs> Ako lang yung naggupit. Ah, pagkatapos maglinis, gupit muna ako. <clears throat> Si Jordan bukas na lang siguro. Tapos, tatapusin ko muna ito labahan. Kasi mag, uh, mag four o'clock na.
Yeah, kasama natin naglalaba si Jordan. <laughs>
Dad! What?
Uh, kulit-kulit eh. Uh,
What?
ginugupitan ko siya, ayaw niya kanina. Tinatry natin. So, ayan mga kababayan, i-update ko kayo sa mga, lalong-lalo na sa mga foreign worker, uh, tsaka yung mga T F W, ay yung mga T F W, yung mga, uh, anong tawag doon?
Relax!
Yung mga student, tsaka international student, paigpit ng paigpit po. Napapanood ko po. Marami na po nadidismaya niya, nadidismaya na mga kababayan natin na foreign worker, tsaka yung mga international student. Paigpit ng paigpit po ang ano, ang sistema nila. So, naririnig ko sa mga ano, napo-prostrate. Uh, normal po yan, ma-prostrate. Talagang kahit naman ako sa kalagayan na kalagayan ng ano ng mga international student, ganyan, kung ganyan yung ano, yung paigpit ng paigpit yung sistema, talagang ang gusto mangyari ng ng Canada, talaga bumawi sila sa pagkakamali nilang pinatuloy na lang pinatuloy yung mga ano dito, yung mga dumami, lumobo, lumobo po yung ano, yung populasyon dito.
Hush! What?
Halos sa uh, dumoble ang populasyon dito sa Canada. Kaya ngayon bumabawi yung mga gobyerno, paano nila pagpitin. Ang hirap po ng ginagawa nila. <clears throat> Kung ako po, pinapasok nila ako dito tapos gumastos ako ng ganung kalaking, ay, sorry, sorry. Ano, ganung kalaking pera tapos bigla nilang babaguhin. Talagang nakakapanglambot po. Yung sa akin man lang, sana binigyan nilang pagkakataon yung mga pumasok dito para mas stable. Di po ba? Uh, wala tayong magagawa sa gobyerno. Ganyan talaga. Pag uh, mali nila, ayaw nilang edit, tatama lang nila. Which is kawawa ang mga nabiktima. Si Jordan na to, kasalukuyan. Kasalukuyan niyang magalaw. Bawat kilos niya kalat, ako naman nakasunod. <laughs> Ganyan po talaga siguro ang stage ng ganito. Hindi natin alam kahit na dalawa yung anak natin. Ngayon pa lang natin nakapag-alaga ng ganito. Nakasunod kami lagi sa kalat niya. Maghapon po. Oh, don't touch that one. Oh, Jordan, stop it.
I see.
Oh, oh. That's not your shoes. Come on, come on, come on.
Okay.
Go up.
Huh?
Huh?
Oh.
Jordan. Oh, you go upstairs. At uh, ayusin ko muna tong ano. Go upstairs. Ayusin muna natin tong mga bedsheet na nalaban. Oh, tara na. So let's go upstairs.
Bye. No.
You go upstairs and then you at tayo nag uh, luluto rin ng hapunan habang naglalaba. So sa mga hindi uh, sa mga bago sa channel ko po, uh, ganito po lagi. Uh, pasensya na po, lagi na, na nasa loob ng bahay, hindi tayo nakakapag-vlog sa labas ng bahay. So, inaano ko lang po ang buhay-buhay dito sa Canada. Kung ano yung mga sitwasyon ng mga nasa abroad. Ito po ang katotohanan sa abroad. Uh, gawain lahat. Gawin natin la gagawin lahat ng mga uh, after ng trabaho, kahit na day off po tayo. Ay, sorry. After, kahit na day off tayo, kailangan natin magtrabaho sa bahay. Lalong-lalo na kung naranasan namin ngayon na day off ako, si Missus nagtatrabaho, the day off siya, nagtatrabaho ako. Ito po ang buhay natin dito sa abroad. Hindi, wala akong masarap. At least, kung minsan, nasasabi ko nga, nagtatrabaho na lang tayo para makaraos. Kung minsan, kahit na sinasabi nilang uh, balance of life, hindi rin po. <laughs> Uh, lalong-lalo na kung ganito, ganito ang... Ako, okay lang kasi nakakapag, uh, nakaka, na, naasikaso ko yung bahay ng weekends. Si Missus madalang lang magkaroon ng weekends. Pero okay lang yan kasi <laughs> medyo nagiging ano ako kasi hindi na tayo, hindi na natin na ano yung weekends magsama-sama. Ganyan po yung dito sa abroad. Walang life balance sa family. Kung sino available, sino mag-aalaga, sino yung mag-aasikaso, sino magluluto, sino maglilinis. So, Ewan ko yung mga nasa uh, ibang lugar. Pero sa tingin ko ganun din eh. Kaya ganyan mahirap kung pagka wala kang parents talaga. Walang umaantabay sa'yo, walang... Minsan, nakapagbiro nga ako sa mga kapatid ko, di ba, November one. Tinanong ko yung kapatid ko, sabi ko, tanungin mo nga si, na, si, yung, si nanay, sabi ko, kung naasikaso na yung passport. Sabi ko, ang tagal niyang pumunta dito. <laughs> Wala na ko kasi mga parents ko. Kaya yun, dinadaan-daan na lang sa biro kahit na kung minsan, namimiss mo sila. So, hanggang dito na lang muna po siguro yung ano natin, vlog natin, Sabado ngayon. At uh, salamat po sa mga patuloy na nanonood. Uh, medyo bumaba ang mga viewers <laughs> natin at saka nag-stop yung mga uh, subscriber natin. Sa, sa mga kababayan natin na uh, sana i-subscribe nyo ang channel ko na hindi naman po ako humihingi ng mabilisan na subscriber. Kung mapadaan man po kayo, mag-interesado po kayo sa buhay, pamumuhay sa abroad, uh, isa po ako sa mga nag-share. So maraming maraming salamat mga kababayan at sana maging uh, maging uh, safe kayo kahit nasan man po kayo. Sa God bless everyone. Thank you very much. Please like and subscribe my channel so that uh, mara- dumadami po tayo. Thank you very much po.